I'd give my all.
Boy Tapang, kung gusto mo malaman kung talagang gusto ka ng babae, ipakain mo yung balot mo.
Gusto kita.
Haring Bangis, boss, na-alarma ako eh.
Ano na-alarma na naman yan?
Eh, yung kaibigan niya si Boy Tapang, nai-in love na naman.
Oo.
Nai-in love na naman.
Huwag mo na pakialaman si Boy Tapang kasi masaya na siya ngayon.
Hindi, boss, nai-in love na naman talaga to.
Si, kaibigan niya lang.
Nakikita, kaibigan, hindi.
Kaibigan niya lang yan. Nag-post siya.
Oo, boss.
Friends lang kami, sabi niya. Kaya wag mong gawa ng issue si Boy Tapang.
Alam natin kaibigan lang daw. Pero iba yung galaw ng babae, boss eh.
Paano iba yung galaw?
Parang pinapapol niya si Boy Tapang.
Hindi nga. Yan ba nararamdaman mo?
Oo, boss, alam ko na.
Ano yun? Parang yung babae gusto niya ma-fall in love si Boy Tapang sa kanya?
Oo, boss. In love na in love na si Boy Tapang ngayon.
Hindi, sabi sa akin talaga ni Boy Tapang, kaibigan lang yan. Hindi pwede, hindi niya ano yan.
Hindi, boss. Alam mo kung bakit. Kaya ako nasabi to kasi yung babae gumawa ng page.
Gumawa ng page.
Ah, hindi nga.
Parang, oo, boss, gumawa. Ang parang tingin ko dito, parang gusto kunin yung followers na naman ni Boy Tapang eh.
Ay, putek. Putek. De, putek. Delika.
Eto, Erica.
Ano, ano pangalan niya? Erica.
Oo, boss. Oo.
Ah, okay.
Ngayon, syempre, oo, boss.
Get, gets. Gets. Gets ko na.
Si Boy Tapang na lang yung susi niya.
Dahil, nakuha ko na eh. Ito yung clue.
Oo, boss, oo, boss.
Gumawa ng page.
Gumawa ng page eh.
Ngayon, alam ko na motibo. Yang babae, si Erica, feeling ko sa likod ng camera, gustong gusto niyang kunin yung kasikatan ni Boy Tapang.
Ayan, ayan, ayan ang gusto kong alamin mo, boss. Yan, yan. Ang, yan ang gusto kong ano eh, sa'yo, boss eh.
Kasi tingnan mo, tingnan mo, Jay, dati kang artista.
Oo, boss, oo, boss.
Pero hindi ko siya kilala.
Hindi ko kilala rin yan, boss.
Ang kilala kong artista si Kathryn Bernardo, Julia Barretto.
Oo naman. Julia Barretto. Oo, boss.
Pero yung sinasabi mong Erica, hindi ko kilala yan.
Oo, boss.
Hindi ko kilala yan.
Hindi ko kilala yan, boss.
Pero talaga nag-aartista yan.
Nag-artist yan dati.
So feeling ko, hindi talaga siya sumisikat, so wala na siyang choice.
Wala na talagang choice.
Wala ka ng choice, Erica, kundi kumapit kay Boy Tapang.
Ayan, ayan. Si Boy Tapang susi. Ganon.
Alam mo, Jay, ayokong iba si Boy Tapang.
Ayoko rin, boss.
Kaibigan ko yan eh.
Kaibigan natin yan.
Pero ito, Boy Tapang again ha, pagsasabihan ulit kita, Boy Tapang, ginagamit ka lang niya.
Oo, boss. Nako, ayan ang sinasabi ko.
one hundred percent real talk, Boy Tapang, magising ka sa katotohanan, makinig ka sa akin.
Oo, boss, oo, boss.
Nangyari na yan kay Cherry White. Boy Tapang, gumising ka na sa katotohanan, ginagamit ko.
Nangyari yan eh. Oo, boss. Kaya nga, yun, yun, yun yung inaalarma ako, boss eh.
Boy Tapang, gumising ka na. Kasi tingnan mo, gumawa ng page, Boy Tapang. Hindi mo ba napansin yun? Gagamitin ka ulit niyan.
Gagamitin ka ulit niyan.
Gusto kita.
one hundred percent, Boy Tapang, hindi ka gwapo.
one hundred percent. Oh, ay. Meron ba, parang gwapo na siya ngayon, boss eh.
Hindi ka gwapo. Kahit magpakulay ka ng buhok, kahit anong kulay ng buhok mo, Boy Tapang, hindi ka gwapo, sinasabi ko sa'yo.
Oo, tama, tama.
Hindi magkakagusto yan sa'yo kung hindi ka sikat, kung wala kang pera, Boy Tapang, ginagamit ka lang niya.
Tama, tama kayo, boss. Ang galing nyo talaga, boss.
Hindi, naiinis ako sa mga...
Idol ko talaga kayo eh.
Hindi, eto Jay ah, naiinis kasi ako sa mga babaeng ganyan, yung ginagamit yung ibang tao. Ganun eh.
Mahirap talaga yung ganun eh.
Tapos, syempre, yung mga lalaki naman, huwag kayo magpagamit. Lalaki tayo, mamen.
Huwag kayo mag... Oh, mama, lalaki tayo eh.
Boy Tapang naman, gumising ka na sa katotohanan, ginagamit ka lang yan.
Tama. Oo.
Yung pinakain mo ng balot, napanood ko yun.
Oo nga, boss. Oh, napanood ko rin yung boss.
Ano kumakain talaga ng balot yun? Hindi lang balot kinakain nun.
Oo, boss. Di, boss, nakita ko. Oh.
Kumakain din ng hotdog yun.
Hindi na nga ba, kumakain to.
Bakit? Ngayon, Boy Tapang, kung gusto mo malaman kung talagang gusto ka ng babae, ipakain mo yung balot mo.
Yan. Tap, ay, balot, balot.
Yung balot na may sisiw na may buhok-buhok, yun ang ipakain mo dyan sa babae.
Ah, kaya pala.
Oy, baka iba iniisip nyo ha. Sinasabi ko yung totoong balot.
Hindi, boss.
Kaya pala yung ano,
Hindi
Hindi totoo yan.
oh.
yung balot na ano ha.
Ah.
Iba yung balot na sinasabi mo ha.
Iba, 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 boss. Ah, hindi, iba, oh.
Ngayon, Boy Tapang, ganito. Papayuhan kita.
Ah, boss, ah, boss.
Sa real talk na. Siyempre, para hindi naman siyempre masayang yung ginagawa mong tulong sa babae. Alam ko naman na tinutulungan mo yan.
Ah, boss.
Gusto mo rin pasikatin.
Di, ah, boss, ah, boss.
Siyempre, wala- mabait ka eh, Boy Tapang eh. Ngayon, yariin mo.
Yariin mo.
Ay, ay, ay. Gusto kaya, boss, ah. Ya, ya.
Yariin mo yung babae.
Di mo natin binabas yung babae, boss, ah. Hindi naman.
Hindi natin binabash. Gusto ko lang sabihin sa'yo, Boy Tapang, yariin mo yung babae.
Oo. Ay.
Para siyempre, kung sakaling tapos na siyang gamitin ka, at least nagamit mo siya.
Oo.
Oo. Nagamit mo siya.
Yan, yan, yan dapat.
Parehas kayo, maggamitan kayo.
Ay, Haring Bangis talaga. Oh, ganun talaga dapat.
Mm-hmm. Yariin mo. Ano ba yung, baka iba yung yari na sinasabi mo, ha?
Ya. Ano, ano mangyari dito kayo, boss?
Basta, basta walang kabastusan dito sa sinasabi ko.
Ah, wala, boss, wala, boss.
Yariin mo, Boy Tapang.
Ah, boss.
Sinasabi ko sa'yo, araw- arawin mo.
Ay, nako. Gusto ko yan, boss.
Pakainin mo ng balot.
Nako, baka, baka ma-high blood ko.
Yung mamasa-masang balot.
Mamasa-basa. Yung may, may ano, may sabaw, sabaw, sabaw.
Balot penoy. <laughs> So, yariin mo.
Ano masabi niyo, boss? Ano mag, anong, ma- wala na, wala.
Yun lang, wala na, wala na iba. Gusto ko lang gawin yun.
Yun lang. Yari lang talaga.
Yariin mo.